Rosmar Scam 10K.
Hi guys, may nakita akong Video na na-scam na naman sa yung kay Whamos at saka yung kay Whamos kasi ako malapit na rin ako ma-scam kay Rosmar. So, ipapakita ko sa inyo para hindi kayo ma-scam. Ako kasi tanga-tanga eh. Kasi nag-expect din talaga ako na manalo ako kasi nga minessage nila ako na manalo daw ako. Manalo daw ako ng 10,000 yun, 10,000. Kung magkano yung laman ng GCash mo, ita times 10 nila yon. Example, may 10,000 ka. So, 10,000 times 10. So, grabe naman yun, sobra. So, kaya ngayon, si tanga-tanga, ayun, naniwala naman. <laughs> Nakakatawa talaga ako. Tapos, syempre, hindi niya ako naisahan. Syempre, siya, hindi niya ako nakunan ng pera kasi nag-ingat din ako. So, ito, ipakita ko sa inyo kung paano, anong ginawa niya, no? So, ito, nag-message sa akin. Ayan, o. So, ayan, nag-message sa akin. Ayan naman kay Rosmar. So, ayan, o, si Jerome. Si Jerome lang malakas. Ayan, si Rosmar. Ayan, Jerome lang malakas. Tingnan natin kung kita ba. Ayan. So, ayan, ang ginawa niya, ayan. Ayan. Yan, Jerome lang malakas. Nag-message siya sa akin. Sabi niya, PM me. Sabi ko, ano meron? So, ayan ang sinabi niya. Ayan. Ipe-flex ko yan mamaya. Sabi niya, ayan, sabi niya. Pag meron daw, ayan, hiningi niya yung birthday ko, pangalan ko, address ko, complete address yan. So, tanga naman ako. Akala ko totoo. Napakatanga ko talaga sobra. Ayan, binigay ko naman. Pero wrong naman yung address. Ayan, binigay ko. So, ayan, sabi niya, screenshot ko daw yung GCash ko. Sabi ko, wala akong pera. Sabi ko, wala akong pera kasi hindi ako gumagamit ng GCash. So, ngayon, sabi ko, Rosmar product na lang ibigay niya sa akin. So, sabi niya, bigyan daw niya ako ng chance. Kailangan ko talaga daw na screenshot ko yung GCash ko kung magkano ang laman para ma-times 10 niya. So, ako naman si tanga, naniwala ko, siguro legit to. So, nag-isip-isip ako. So, ngayon, nag-screenshot, ayan oh, sabi niya 10 times. Kung 1,000 times 10, so, ayan, 10,000. Kung 10,000 times, ganyan, ang sabi niya. Ako naman, medyo naniwala ako pero may doubt. Sabi ko, Rosmar product na lang kasi nagla-live selling ako sa TikTok. Yun na lang sana ang anuhin ko, ang ila-live selling ko, yung Rosmar product. So, sabi niya, hindi na siya nagre-reply. So, ito nga, bumigay din ako. Nag-screenshot ako ng GCash ko. Pero yung cash in daw, cash in. Pero ito matagal na. Siguro nung January pa na cash in. So, 1,000 yan. So, ngayon, ayan. Hindi na siya nag-reply kasi matagal na yan. Siguro mga 2 months ago. Hindi talaga ako nag-picture sa inutos niya. So, sa ngayon, nag-message ako sa kanya. Sabi ko, late ko lang na-realize na scam ka. Magtrabaho kayo ng patas.
Sabi ko, magtrabaho tayo ng patas para mabuhay. Yun. So, ito naman ang nangyari kay ate, yung video niya, na-scam siya kay Whamos. Ganito din, ganito katulad sa akin. So, kawawa talaga siya. Kawawa talaga. Kaya, para iwas scam, huwag na tayo magpaniwala sa mga ganito. Huwag na tayo magpaniwala kasi gusto rin natin kasi magkaroon din ng pera. Siyempre, mga mayayaman yan, naniniwala tayo sa kanila, pero maraming scammer, ganun sobra. Kaya, ano lang yan, awareness lang sa lahat. So, ito yung video ni ate, panoorin nyo para hindi kayo matulad sa kanya. At sa akin din, syempre. Pero hindi naman ako nakunan ng pera.
Ma'am, ano pong pangalan niyo po?
Edeline Labrador po.
Edeline Labrador. Ilan taon na po kayo, ma'am?
45.
45. Ano po ba nangyari sa inyo na paano kayo na-scam para malaman ng ating mga kababayan kung paano?
Meron pong site si Whamos dito po sa page.
Page ni Whamos?
Page ni Whamos po. Yung, eto po.
Ano po pangalan ng page?
Ito po.
Para malaman ng ano ng mga kababayan natin.
Ito po.
Para maging aware sila kung anong mangyayaring ano.
Ito po.
Yung
Whamos Baby Mature Cruz.
Whamos Baby Mature Cruz.
Whamos, Wamonets Cruz.
Ano po ba page yan?
Page niya po to. Doon yung sabi niya may 15K ayuda, mag-like lang kayo and share.
Ayan ang ano. Ganun ang ginawa para
Tapos ito po yung Baby Mature. 5 years na po akong top fan niya ni Whamos. Hindi pa po sila sikat nun.
Ayan ang ano, pinapa...
Sa
Ah, sa TikTok pa.
Sa TikTok pa po nagpa-follow ako sa kanya.
Anong meron sa Na-scam? Na-scam ka?
Na-scam po ako doon sa Gcash ko po.
Sa Gcash niya
na po. Opo, boses na boses po ni Whamos. Akala ko talaga siya. Sabi niya, wag daw po maingay. Screenshot ko lang daw po. In-screenshot ko po. Ayan po yung ebidensya. Nag-send po ako sa kanya. Ayan po. Binidyo ko pa po yan. Sabi ko, maawa na kayo sa akin. Kasi tatlo yung anak ko
Paano ka na-scam, te?
Nag-send po ako, yung sinend ko po yung sabi niya mag-send daw po, mag-like and share lang daw po doon sa page kasi bibigyan ng ayuda, 20K, 50K, mga ganun. Ako po nagbaka sakali ako, sabi ko yung back pay ko pang online business ko po. Ngayon, in-screenshot ko po, sabi niya, screenshot mo, sabay, eto po nag-reply siya. Sabi niya, screenshot mo yung balance mo.
Pero ano yan, account talaga nila Whamos yan or ano?
Dun po yun sa page po.
Whamos Baby Mature Cruz.
Opo, yan po.
I-check mo muna yung account niya kung legit ba talaga.
Oo, ayun kasi yung ano dun eh.
Legit po yan kasi, di ba po sabi PM me. Nung nag-PM po ako, minsan may nakalagay na subscribe, 55 pesos magbabayad ka po.
I-click mo muna.
Wala po akong, wala.
Kung, oo.
Makikita kasi kung ilan yung followers, doon kasi nakakabase.
Hindi, pakita natin ma'am, pati nga ma'am kung anong pangalan ng ano.
Oo.
Whamos Baby Mature Cruz.
Opo, ayan po, ayan po, ayan po.
Ayun.
Tsaka Wamonet Cruz.
Ayan po.
Tsaka Baby Mature.
Opo.
Pero diyan ka nagpadala sa Whamos, Baby Mature
Saka nagpadala ng
Sa
Cruz.
10K.
Wamonet, yan po, sa Baby Mature. Yung nag-screen, opo, Cruz.
Baby Mature Cruz, diyan ka nagpadala ng 10K.
Opo, opo.
Paano mo nasabing legit yung account?
Kasi po nag-subscribe ako ng 55 pesos.
Nag-subscribe siya daw siya ng 50 pesos.
Oh.
Kaya po legit siya. Tapos may tumawag po sa akin.
Hindi naman as in porket nag-subscribe ka is legit na yun.
Oh.
Kasi lahat naman ng account merong ganun. Kahit fake account, merong ganong setting.
Ano po nangyari after na nag-ano kayo ng...
Yun po. Tapos nung ano na po ako, ini-screenshot ko na po.
Opo.
Tapos nag-send na ako sa kanila. Sabi niya, i-send mo yung total balance. Andiyan pa yung date. Wala po kasi akong load eh. Wala akong data kasi walang wala na talaga ako ngayon, kuya. Nag-police report na ako. Tatlo anak ko. Ay, ko na paano ako mabuhay. Grabe naman. Tapos sinisin lang nila po. Sabi ko, maawa na kayo sa akin. Wala na ako ibang pera niyan.
Pero yung 10K po, naipadala nyo na sa kanila.
May tumawag po sa akin, hiningi yung 6 na number na code. Sabi ko, dalawa lang. Sabi niya, hindi para doblehin natin. Ita times 10 natin yan, mas malaki. Sabi niya, ganun. Pinapunta niya pa nga ako doon sa, ano, sa GCash na
Ano yung pangalan na pinadala mo sa GCash?
Edeline Labrador po.
Ay, hindi talaga kayo.
Ay, hindi yung sa akin po yung gamit ko na
Gamit
Oh, I mean
GCash.
account niya.
yung sinindan mo, anong pangalan?
Yung sinendan ko, hindi po, code po yung
Oh, kasi may pangalan yung GCash.
Code lang.
kinuha nila sa akin. Kasi sabi, mag-cash in ka.
Code lang, ATP. ATP lang.
Mag-cash in ka. Una pa nga po 950. Tapos tumawag uli siya. Sabi niya, doblehin mo to. Kung ilahat mo na yung pera mo para mata times 10. Inaantay ko po yun. Binigay ko yung 6 digit na code. Sabi ko, ayoko, 2 digit lang. 63 lang binigay ko. Kasi may mga send po ako ng GCash dito eh. Tapos sinend ko po yung screenshot sa kanya. Wala na po. Pagtingin, sabi niya, wag mo i-off ha. I-open mo lang. Wag mo i-off. Di, inopen ko lang po. Tapos nung chinek ko po yung GCash ko, zero balance, 7 cents na lang po yung tira nung GCash ko.
So, ngayon ate, panawagan mo kay Whamos plus sa pamilya din niya.
Opo. Sabi niya kasi, nag-chat ako. Ang dami ko sinalihan. 5 years na ako sa'yo. Hindi pa kayo sikat ng asawa mo. Yung una mo pang asawa yan. Followers mo na ako. Nagsisend ako sa'yo. Sabi ko, pansinin mo ko. Sinend ko yung screenshot. Nag-video pa ako sa'yo noong oras na yun. May date pa yung GCash ko kung kailan nakuha yan. Parang awa mo naman, tulungan mo ko kasi boses na boses mo talaga. Meron ako record mo. Nandun sa cellphone ng anak ko kasi doon ko in-open yung GCash ko. Dalawa anak ko na nagka-college, isang elementary. Single mom lang ako.
Grabe, lagi ako nagla-like sa'yo, walang hinto, umaga, tanghali, gabi. Sinisin mo lang yung message ko, pinag-download mo ako ng Shein, nag-download ako, sinabihan mo ako, irarapol na lang yung pangalan ko. Umasa ako, isang linggo na ako ngayon, natanggal ako sa trabaho. Alam mo yan, nagme-message ako. Wala na akong trabaho ngayon, ipapupuhunan ko sana yung 10,000 na yun. Parang awa mo na. Tulungan mo naman ako. Dito ako kay Diwata ngayon, oh. Nagbabaka sakali ako na baka mapansin mo ako. Maawa ka sa akin. Wala akong trabaho. First time lang nangyari sa akin kung ganito, sa'yo lang. Sa'yo-sa'yo lang. Kasi sa'yo lang ako nagla-like. Kaya nananawagan ako sa'yo, pati sa asawa mo, pati doon sa anak mo. Lahat ng page nila like ko, pinapalo ko yan. Nandito lahat yan. Sinisin lang ako. Meron pa ditong business chat.
Eh, maliban doon, te, ano yung pinakakatibayan mo na talagang legit yung account na sila talaga yung nag...
May subscription po siya, 55 pesos. Sasabi ko nga po noong una, wala akong million na po.
Oo. Ilan na yung followers doon na nakita mo sa account niya? Ah, so ibig sabihin legit.
6 point, parang nakalagay nung time na yung 6.9 million.
Yan yung account na yon.
Opo, yun po. Tapos dun sa Wamonets Updates, ipinailed ako, boss, ito oh. Inano nila ako, blinak niya po ako. Ito po yun oh. Sabi ko, nagreklamo ko. Yan yung huling-huli kong pinost sa kanya na nagreklamo ko. Sabi ko, nakuhaan ako ng pera. 4 o'clock ng hapon yun. 3 araw na ngayon, kuya. So, 3 araw na kami na anak ko nagtitis, hindi kumakain. Kumakain naman kami pero bigay sa ibang tao. First time ko nagtatrabaho pa ako sa Sykes, kuya. Call center ako. Pinapost ko pa yung mga post nila. Sinishare ko pa yung mga share nila. Tapos ito lang mababala ako. Maliit lang na halaga yun eh. May pang-rolling ko yun. Hindi naman ako mukhang manloloko.
Ano ba, nawala yung pera niya?
Oo.
Opo.
Sa kanya yung Gcash galing, sa Gcash galing.
Oo, sa Gcash. Eh, baka sabihin nila nagdadrama ka lang.
Tapos,
Ano ba yung ano mo?
Hindi po ako nagdadrama.
ano mo yan?
Oo.
Yung totoo ba?
Ito po ang ebidensya ko. Ayan po ang ebidensya.
O may ebidensya?
Alam nila yan, may mga business chat sila. Ayan po.
Click mo nga, ma'am.
O, eh, click mo yan.
Oo.
Ano man nakalagay?
Ito, nakalagay po.
Nakiklik ba?
Ayan po, oh.
Ayan,
Ayan. May...
Hindi kaya fake account yan?
Whamos BB Mature Pros.
Yung ano, yung pinakaunang-unang chat nila.
Ano yung unang conversation nyo?
Ano unang-unang conversation?
Ito po. Sabi po, ito po, oh.
Screenshot yung balance mo.
Ayan. Opo.
Oh, yung screen.
Nung una sabi ko, ang balance ko lang 8.75 cents. Sabi niya, hindi, gumawa ka ng paraan. O, pwede 1,000, pwede 2,000. I-screenshot natin yan. Tapos, ang sabi ko, sige, manghihiram lang ako.
Sige, te, scroll na daw.
Opo, wala lang po kasi yung load. Ayan po, ayan po, ayan sabi niya. Ayan po, ayan po.
Parang raffle siya. Ganito bigayan ng chance.
Raffle.
Ayan po, sabi niya.
1K magiging 10K.
Ano yan eh, sugal?
Ayan po.
Oh, sugal, sugal, oh.
Oh, sugal.
Basta screenshot mo lang, isisend namin sa'yo.
Ayan, si ano, gilay.
Sabi ko, 5 years na po ako.
Ah, ibig sabihin talo siya.
Hindi, hindi po ako nagsugal. Ang sabi niya lang po,
Style sugal lang. Kasi sabi, di ba, irarapol yung ano mo, pangalan.
Hindi, eto na yung huli, kuya. Pero ang sabi niya,
Pero ang problema, bakit na kinuha yung ano, yung Gcash na wala siyang ano?
kaya nga po, yun nga po eh. Sabi ko nga, ang sabi niyo po sa akin, ita-times niyo yung pera ko. Kaya sabi ko, gumawa ako ng paraan, nag-cash in ako.
Ano yung dinanload mong app?
Shin po.
Shin?
Shin up.
Shin up.
Yun yung ano, sugal na ano, di ba?
O sabi niya, screenshot.
Oo.
Andito po lahat yan, hindi ko binubura.
Oo. Yun yung sugal na ano eh.
Tapos sabi niya, i-screenshot mo lang, may ilalagay kang code.
Pinopromote na ano.
Tapos nilagay ko po yung code. Tapos biglang sasabihan ako, meron pa nga yung King Marky pa yun eh. May King Marky pa yung pinalo ko doon. Nakalagay. Tapos biglang sabi ko, ayoko na, ayoko na magtiwala sa inyo kasi sabi ko, magpapadownload kayo ng Shin. Pagkatapos sasabihin nyo, eh, isasama sa raffle. Samantala ang sinabi nyo, screenshot lang ng balance nyo, dodoblehin namin yung pera nyo. Ako wala akong sama kay Boss Whamos kasi followers ko na siya. Alam ko kung paano siya nag-exceed. Pero yung sa akin lang, kuya, pinagpaguran ko po yung pera na yun. Sumugal po ako sa inyo. Akala ko matutulungan niyo ako. Dalawa yung college kong anak, isa high school, ako lang mag-isa. Nagtatrabaho sa call center na floating kami. Kaya yung pera, huling-huling pera ko, ininegosyo ko na lang sana. Sumugal ako sa inyo. Akala ko totoo kayo. Sinisin niyo lang po yung message ko. Hindi ko pa sinasabi yan, pumunta na ako dito kasi wala na akong makukuha ng paraan pa. Wala akong asawa.